Nakibonding ang Chinita Princess at multimedia idol na si Kim Chiu sa kanyang mga fans this Christmas sa naganap niyang F B Live Christmas Special. Narito at panoorin.
Winners po of <laughs> Tawa ka. Hello, yung <laughs> So, two winners of eight thousand pesos. Ayan, two winners of eight thousand. Ate Rain, you come here. Star Cinema. Sobrang kakaiba po tong movie na to. I'm sure hindi kayo magsisisi na panoorin and ngayon pa lang um, ipunin niyo na yung mga napanalunan niyo din. <laughs> Ngayon pa lang ikalat niyo na po na may movie po kami ni Paulo um, this coming February twelfth, My Love Will Make You Disappear. So ayan na, we are down to our last winner. Ang pinaka-big winner this Christmas, walang iba, ang mapapanalunan niya ay, since ten thousand ang viewers natin, ten thousand pesos! Oh my God! ten thousand pesos, nanood ka lang ng live. Dito lang yan. Wow na po. Dito lang yan sa Kim Chiu fan page. So, ten thousand pesos ang walang iba kundi so, ang pinaka-grand prize. So, wag mo sanang kalimutang manood this February twelfth, twenty twenty-five, My Love Will Make You Disappear. Merry Christmas, Belle Pablo! And Merry Christmas po sa lahat ng mga nanood ngayon sa aking live. Maraming maraming salamat sa mga hindi pa nakatingin kanina. Di, ito po talaga yung view ko. It's really cold here. Pwede ka nang sumigaw ng, ay may tao. Rain. Dead mas headphones kasi siya. Mayabang siya. So, ayan po yung view ko. So, this is it. Merry Christmas, everybody! Sana maging masaya ang Pasko ninyo. And thank you so much for joining me dito sa aking live. And thank you so much. Special thank you to Monica na nasa Canada ngayon. So happy for you. Like, super. Si Mitch, I'm also happy for you. Like, super din. And also, Kuya J P, thank you so much. Nasa paligid ka lang. Thank you so much. And gusto ko, gusto ko talaga yung bago mong hairstyle. Thank you sa inyo for making this possible. And maraming maraming salamat din sa lahat ng mga nanood. Special shout out sa inyong lahat na nanonood ng live ngayon. Thank you so much for watching. Stay tuned dahil mas madalas po tayong magkasama in the next days. Yes? <laughs> Magkasama.
in the next days dito sa aking Facebook page. So, I'll try to make it up this twenty twenty-five na makakwentuhan kayo lagi and I'll try, I'll try. Pero thank you so much sa inyo lahat. And ayan, hello, Ami Borja. Shout out tayo ng mga five. Hello to Claire Sugar Kisses. Hello to Alex Guarin. Saan po ito, Miss Kim? Ito po yung rest house ko dito sa Tagaytay. Ito yung, may vlog po ako niyan kung saan po ako. Um, panoorin niyo na lang po sa Kim Chiu P H on YouTube. So, ayan. Hello din kay Gina Siwala. Hello din kay Melanie. And yun lang. Thank you so much, everyone. Merry, Merry Christmas and a happy, happy New Year. I just wanna say thank you so much for all the love, for all the support, for all the time, effort, and na binibigay niyo sa akin. Sobrang na-appreciate ko talaga yun. And ang dami nangyari this twenty twenty-four, but um, I just wanna say thank you so, so, so much from the bottom of my heart. And yun lang, kung may sobra pa sa salitang thank you, yun po yung sasabihin ko sa lahat ng mga nagsalamat. Ayan, maraming maraming salamat everyone. I love you all. My Love Will Make You Disappear. Pelikula po namin yan ni Paulo Avelino this February twelve, twenty twenty-five. Huwag po natin kakalimutan. Sama-sama po tayo this Valentine's season. My Love Will Make You Disappear under Star Cinema. See you next year. Bye-bye!